Sa buong mundo, one in eleven adults globally have diabetes. At, at ito, makita nyo, bidang-bida na naman po ang diabetes, ang Pilipinas sa diabetes, no? Panglima po tayo, top five countries with the highest number of diabetics in the Western Pacific region. Pag maraming diabetic, marami po ang nagkakaroon ng komplikasyon. And uh, very alarming for us because from number nine lang ng twenty twenty-one, ngayong number, uh, year twenty twenty-four, number five po na cause of death ang diabetes. At nitong huling datos ng twenty twenty-five ng D O H and, uh, Philippine Statistics Authority, and number four na po ang diabetes as the cause of death. Dahil kailangan paigtingin ang ating laban sa diabetes, ang Diabetes Philippines po ay nag-launch ng Stop Diabetes. Ito pong nakikita niyong suot-suot namin, ito pong aming banner, na ang ibig sabihin po, malaganap namin gagawin ang paghahanap ng mga diabetic ng mas maaga. Sabi po ng data, fifty percent of those with diabetes remains undiagnosed. Ibig sabihin, diabetic na po sila. Yung mga naglalakad-lakad dyan, magpa-screen kayo. Kasi fifty percent of the population, hindi pa po nila alam na sila ay may diabetes. Karamihan po nalalaman nila pag sila ay may simptomas na. Ihi ng ihi, namamayat, laging uhaw, late na po yun. Napakataas po ng blood sugar para magbigay ng simptomas. Mga two hundred, three hundred na po yan. At ang karamihan ay walang symptoms. Okay? So, etong mga walang symptoms, kahit maganda ang kanilang pakiramdam, ang mga komplikasyon sa puso, sa kidney, sa bawat ugat na dumadaloy sa kanilang buong katawan, eh nag-uumpisa na pong bumara. Ibig sabihin, nauuna ang komplikasyon bago pa siya nadadiagnose. That is why it is called a silent killer. Okay? So kami po sa Diabetes Philippines, sa buong Pilipinas, kami ay mag-iingay, kami ay mag-screen, kami po ay nag-partner sa iba-ibang agency, sa gobyerno, sa N G O, sa pharmaceutical company. Nandito na po kami nagki-clinic sa Watsons, okay, para mapalapit ang serbisyo sa inyong lahat.